Alam nyo ba, ang ating tainga ay mayroong higit sa twenty-five thousand na pandinig na cells. Ha? Ah, may mga cell din pala ito, ha? Pero ang dami nila, ha? Hmm, sa bagay, maliliit lang naman kasi ito eh. Hindi mo ito makikita kung hindi mo, kung hindi dadaan sa microscope, di ba? Ah. Bakit kaya? Kung gusto mo malaman ang sagot, inilagay ko na sa description. Babasahin mo na lang para hindi ka mahirapan. Hmm? Ah, sana ito makatulong sa iyo ito ng malaki, ha? Hmm. Maraming salamat. Paalam! Hmm.